Tingnan nyo naman yung diferensya. Ang laki oh. Yan. Ang laki talaga. Pero maganda rin yung forma nito. Gusto ko lang maliit.
Jinggoy MTB.
Hey guys, may binili pala ako. Itong cowl na to, itong ano pala, windshield. Papalitan ko ng medyo maliit. Titingnan natin kung ano mas maganda. Yo! Ito yung unang pinalitan, papalitan ko dito. <laughs> Gusto ko lang, mura lang naman eh. Kaya palitan natin. Medyo malaki kasi yung nakalagay ngayon eh. Kaya gusto ko yung maliit lang. Yan. Yun. Medyo maliit siya. Tapos hindi siya masyadong maumbok. Dala na yung mga bracket. Yan, ito yung kanina. Medyo maumbok siya. Yung bago ata parang ganun lang. Parang flat siya. Yan. Maliit to eh. Ito sobrang laki. Tsaka yung gilid. Yan. Malaki talaga. Ito nipis. Kaya gusto kong palitan. Very nice. <laughs> Lagyan ito. Okay. Nice ah. Ito, isa pa. Isa pa. <laughs> Ayos. Yun! Ayos ah. Ay. Yan. Ito na siya. Nalagay na. Para sa akin, mas maganda sa akin to. Mas nagagandahan ako sa maliit. Kasi yung kanina malaki pa, bulky masyado eh. Ito yan. Ito yung gilid niyo. Nice. Ganda. Para sa akin, mas gusto ko to. Maliit. Kasi yung malaki kanina. Tingnan nyo naman yung diferensya. Ang laki oh. Yan. Ang laki talaga. Pero maganda rin yung forma nito. Gusto ko lang maliit. Kitang-kita yung headlight, di ba? Yung ano niya. Hindi natatabunan. Naked na naked bike talaga siya. Wow. Woo. Astig. <laughs> Yun lang muna sa ngayon. Wala naman akong papalitan na dito. Yun lang yung gusto kong palitan. Kasi itong side mirror, mas gusto ko na to eh. Malaki. Kitang-kita yung likod. Pero dati nung kabataan natin, gusto natin yung mga maliliit talaga. <laughs> Yung dito lang, ilalagay mo sa ilalim. Pero ngayon, mas gusto ko itong malaki.
Yung standard niya lang. Kitang-kita ka, oh. No. <laughs> Yan. Tsaka itong plate number, yung lalagyan, pinaganyan ko siya. Pinaslant ko siya ng maigi. Full ano na siya. Full adjust na siya kasi dati nasa taas to eh. Medyo napababa to dati. Ngayon mas maganda na siya. Nice! Very good, very good. Ayos, astig na. Yeah, boy! Yung bike ko, nagtatampo na, oh. <laughs> Hindi pa na, yung last ride namin, hindi ko pa nalinisan. Oh. <laughs> Maputik pa. Kailangan magkaka-time din tayong dalawa. Ngayon, motor lang muna. Kasi busy pa pag weekend eh. <laughs> Nice.